Pinoy Dinaya sa Tanzania, natalo dahil sa mga pandaraya ng kalaban at hindi makatarungan ang hatol ng referee.
Oh!
So naging controversial ang pagdayo ng ating pambato na si Noli James, the Explosive Maquilan, sa Tanzania, matapos ito matalo kontra sa Tanzanian boxer na si Salmin Kasim. Hindi makapaniwala ang mga boxing fans, lalo na ang mga Pinoy, dahil sa hindi makatarungan na hatol ng referee sa kanilang laban. Nakakalungkot itong ibalita dahil hindi nagtagumpay sa debut international fight ang ating pambato. Dahil sa pandaraya na ginawa ng kalaban, kailangang malaman ng lahat ng sumusuporta sa kanya na siya po ay dinaya sa maraming aspeto. Ang kanilang catch weight ay 118 pounds. Nakuha ni James ang kanyang timbang, samantalang ang kalaban ay 123 pounds. Nag-request ang team na kung hindi makukuha ng kalaban ang timbang, ay dapat magsuot ito ng malaking gloves, ngunit hindi sila pumayag. Kung aatras naman si James sa laban, kailangan niyang magbayad ng 40% ng kanyang purse. Hindi binigyan ng pagkakataon si James na pumili ng gloves na susuotin. Makikita niyo sa laban na di hamak na mas malaki ang gloves na suot niya, samantalang kuha niya naman ang timbang. Ang gloves ni James na suot ay parehong gloves na sinusuot ng mga boksingero ng Mafia Boxing tuwing sparring. Ibig sabihin, malaking gloves talaga. Ang gloves ng kalaban ay twins at di hamak na mas maliit kaysa gloves ni James. Ilang akala ay pareho sila ng gloves na susuotin at sa mismong ring na sila nagkita. Sa first round ng laban, umabot ito ng 3 minuto at 40 segundo. Dapat ay 3 minuto lang. Lamang na lamang si James sa first round kaya inextend nila ang oras para makabawi pa ang kalaban. Hindi winarningan ng Tanzanian referee ang kalaban ni James sa ginagawa nitong pananakal at pang-low blow. Tama na cover yourself at all times, mali si James na binaba niya ang kanyang kamay para signalan ng kalaban na itaas ang suntok dahil below the belt. Nagkaroon ng pagkakataon ng kalaban na sumuntok ng straight nang hindi nakaposisyon ng paa ni James na dahilan ng pagkatumba niya habang umaatras. Nakatayo si James, he beat the referee's mandatory count. Hindi naman siya groge, subalit tinapos ng referee. Hindi na binigyan ng pagkakataon si James dahil alam nilang alog na alog na ang pambato nila first round pa lang. At alam nating slow starter si James at kaya niya pa sanang lumaban. At matapos ang controversial na nanghatol ng referee, inulan ito ng pambabatikos at inanunsyo ng mga officials na no contest ang laban dahil nakitaan umano ito ng pandaraya at hindi makatarungan na hatol.